Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Dalawang buwan pa bago magsimula ang official campaign period para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Pero kapansin-pansing nagkalat na ang campaign posters na ayon sa COMELEC ay pwedeng maituring na premature campaigning na siyang labag sa batas. May balitang A to Z si Kim Salinas.
Hindi pa man nagsisimula ang pasahan ng Certificate of Candidacy, maging ang kampanya ngayong Barangay at Sangguniang Kabataan election, pero kaliwat kanan na ang mga campaign poster na nagpapahiwatig ng kanilang mga posisyon na nais takbuhin ngayong eleksyon. Talagang ramdam na ang election fever sa ilang bahagi ng bansa. Kaya para sa registered voters na si Ross, epal ang mga ganitong maagang magbalandra ng pangalan at mukha sa mga kalsada.
Eh, palitan eh. Yung may pera, nakakapag-display. Yung walang pera na mas magandang intention, hindi makakapag-display.
Hindi anya ito patas para sa mga kakandidato na wala namang makinarya para sa nalalapit na B S K E. Nakapagtataka rin daw at ganito sila kalaki gumastos para sa kampanya.
Sa barangay, saan ka kukuha? Makakakuha ka. Ah. Pero magkukubit ka ng mari ng graft and corruption. Di ba?
Good business naman para sa printing shops ang nalalapit na halalan. Katunayan, naramdaman na raw ang pagdami ng orders nitong Hulyo.
Marami. Siguro sa isang araw, mga nakaka ten rolls kami.
Inaasahan namang daragsa pa ang mga magpapagawa ng mga posters after ng filing ng mga C O C na magsisimula na sa Lunes.
Ah, magdo-double yan. Siguro magti twenty-four hours na kami ng operation.
More in makulay, mga background, design, tas mga font ng letter, pagandahan na lang sila. Tas mga picture nila kung anong post nilang gagawin.
Pero ang Commission on Elections nagbabala sa mga aspiring B S K E candidate na nagkalat na ang mga posters sa kalsada. Maaari raw kasi itong maituring na premature campaigning na labag sa batas.
Maaari po itong magresulta ng disqualification at bukod po dito, yung kasong kriminal po, election offense na may pagkakakulungan na anim na taon at meron pong accessory penalty ng perpetual disqualification to hold public office, pati na rin po ng forfeiture ng right to suffrage.
Sakali namang hindi ang mismong kakandidato ang naglagay ng posters, payo ng COMELEC, alisin pa rin ito. Dahil kung hindi,
Pag hindi nila tinanggal po yan, ipepresyon po namin na galing sa kanila yan at yan ay iebidensya namin. Kukunin na namin yan, ebidensya yan laban sa kanila.
sa October nineteen pa ang simula ng official campaign period at sakaling may makitang maagang campaign posters, maaari itong isumbong sa COMELEC offices. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.